Hello guys! Bali ito na guys yung continue ko sa upload ko kanina ha. Kasi hindi natapos kasi masyado nang mahaba. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ito na naman guys ha. Di ba na-share ko na sa una kong upload, yung hindi nakapanood ng una kong upload ngayong araw na to, panoorin nyo na lang para kumbaga ma-continuous nyo yung paggamit ng bote na to na gayuma na yan. Gamit ang picture na yan. Yan guys, kumbaga, i-share ko sa inyo para kumbaga, ang jowa nyo guys ay lagi kayo iisipin yan. Mabuang-buang yan. Sa kaiisip yan guys, kumbaga mabubuang-buang yan. Kumbaga iisipin ka niyan lagi. Hindi yan mapapalagay guys. Kasi subok ko to guys. <laughs> Kumbaga, subok ko to. Yan guys ang ibig kong sabihin. Bawal lang yung intriga ha. Yan guys, kumbaga syempre kailangan ko din i-practice guys bago ako mag-share sa inyo kung epektibo ba o hindi. Yan guys. Kaya kumbaga, ginagawa ko muna bago ko i-share sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero lagi kong pinapaalala sa inyo na kapag kayo ay nanggayuma ng isang tao, kailangan guys ay panagutan nyo yan ha. Panagutan nyo yan guys dahil hindi guys maganda yung paglalaruan nyo lang ang damdamin ng isang tao ha. Nagagayumahin nyo. Tapos kayo naman ay manlalalaki, mambababae. Dapat kapag ginayuma yung isang tao, panagutan nyo yan. Yung mahalin nyo talaga siya. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi kawawa naman, di ba? Ngayon guys, ha, ituturo ko sa inyo, di ba sinabi ko sa inyo na ang ano dito, panoorin nyo na lang yung una kong na-upload na ang pangalan ay ilalagay dito, pangalan yung dalawa at birthday. Yan guys, lagyan ng pabango, gamitin lagi ang gayuma na to guys, ha, gamitin siya lagi bilang pabango. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ang picture na to guys ay may orasyon na sa likod ha. Yung hindi masyadong makaintindi, panoorin nyo na lang yung nauna kong i-upload sa araw na to. Yan guys ha. May orasyon na, nasa description yung orasyon. Ngayon guys, bago kayo matulog ha, bago kayo matulog, anong gagawin nyo? Dahil ito guys ay kumbaga subok ko ha. Anong gagawin mo? May pabango yan, tapos ngayon may picture ito, di ba? Picture ito. Tapos nandyan yung pangalan niya sa baba. Ha, yan guys, halimbawa, ito yung orasyon, tapos yung pangalan ilagay sa baba. Ngayon guys, bago ka matulog, gusto mo ba na maalala ka ng jowa mo or isipin ka niyan? Yan guys, ang ibig kong sabihin. Hindi yan mapapalagay na hindi ka niya kontakin. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Ha, ano ang gagawin nyo? Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo, magdebosyon poder pundo kayo para mas makakapagana kayo ng mga orasyon para sa mga jowa nyo, pampaswerte, proteksyon. Yan guys ang ibig kong sabihin ha.
Ngayon guys, ha, bago kayo matulog, anong gagawin nyo? Yung bote na to guys ay kumbaga may pabango yan, di ba? Gamitin nyo yan guys. Ha, halimbawa, ipabango nyo yan guys kahit hindi mo kasama ang jowa mo dahil LDR, kaya ginagamit mo ang orasyon na to. Yan guys, ilagay mo dyan. Tapos ngayon, lagyan mo guys yung sa dito sa may ilalim ng baba mo. Yan guys. Tapos sa taas ng kilay mo, baliktaran yan, magkabilaan. Lagyan mo ng pabango. Tapos yung picture niya guys ay kunti lang, ganyanin mo lang yung kamay mo. Tapos ngayon guys ay lagyan mo ang picture niya. Hindi ko ipapakita guys ang picture na to. Ilagay nyo dyan guys sa kumbaga kayo nang bahala kung saan nyo haplusan ang kanyang katawan ng pabango na yan. Yan guys, kahit sa may mukha niya, sa may <laughs> ilong, para ikaw lagi ang, para bang naaamoy ka <laughs> lagi niya. Yan guys, or ikaw ang bahala kahit saan part yan ng katawan niya. Tapos ngayon guys, ha, may ituturo ako sa inyo ha, picture ang gamit. Ngayon guys, ano ang gagawin mo bago ka matulog guys? Di ba nagdadasal tayo bago matulog? Nagdadasal tayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos ngayon guys, ako kasi ugali ko yan guys, kasi bago ako matulog guys is talagang nagdadasal ako niyan kasi pinagpipray ko yung mga kaluluwa sa purgatorio. Yan guys, isa pa yan sa karagdagan ng ano, kaya kumbaga malakas ako sa spiritual. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, matyaga ako sa pagdarasal guys eh. <laughs> Yan guys, tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo sa picture na to? Ang gawin nyo dito guys ay mag-orasyon kayo. Yung orasyon na babanggitin ko ay ilalagay ko ngayon sa description ha. Kahit hindi ko na <laughs> ilagay guys. <laughs> Eh, message ko na lang sa inyo kasi gamit yan guys ng ano na to. Gamit ng gayuma na yan. Yan guys. Ngayon ang gagawin nyo guys ay Crucis Vitium Sanita Obilator. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Askim Julie Janim, isipin mo sa lahat ng oras, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap. Yan ganyan. Kayo na ang bahala kung anong kahilingan nyo. Crucis Vitium Sanita Obilator, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Askim Julie Janim, isipin mo ako sa lahat ng oras. Hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakikita at nakakasama. Banggitin nyo yan guys ng 3 beses yan guys ha. Kasi ayoko magparabanggit guys ng orasyon kasi pag nagbabanggit guys ng orasyon ay kumbaga nagbabawas yan sa pundo. Yan guys. Kumbaga nag-charge ako ng cellphone ngayon, nagbabawas kasi nagbabanggit ako ng orasyon.
Parang ganon yun guys. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kumbaga ganon. Tapos ngayon guys, ilagay nyo ito guys sa ilalim ng unan nyo. Sa ilalim ng unan, ganyanin nyo yan sa ilalim ng unan. Tapos ngayon, pukpukin nyo ang unan nyo ng 3 beses. Halimbawa lang, Askim Julie Janim, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakakausap o nakikita. O syempre, naiisip, isipin mo ako sa lahat ng oras. Kayo nang bahala kung anong kahilingan nyo. Askim Julie Janim, ganyan guys. Pukpukin nyo ang unan nyo ng 3 beses. Tapos ngayon, bawat pukpuk nyo, banggitin nyo ang pangalan niya at magkaroon kayo ng kahilingan. Kung ano ang kahilingan nyo. Isipin mo ako sa lahat ng oras, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakakausap. Ganun guys, kasi may mga relasyon guys na matabang na. Kumbaga, mahirap talaga yung ganyan. Eh, syempre, minsan may mga babae o lalaki namimiss nila ang girlfriend nila. Minsan naman yung mga girlfriend nila, mga jowa nila, parang baliwala. Yan guys, kasi ang iba naglalaro lang. Yan guys, kailangan kumbaga hala, tirahin nyo yan guys. Tirahin nyo yan ng ganyan guys, para kumbaga makakuha ng katapat. <laughs> Jokes lang. <laughs> Kung marami silang napaglaruan guys na halimbawa may boyfriend ka, kung marami siyang napaglaruan na babae, pues hindi niya tayo pwede paglaruan dahil may mga alam tayo sa mga ganito guys na mga ritual na yan, mga gayuma na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, may i-share pa ako sa inyo. Ha, may i-share kasi guys, alam niyo sa totoo lang talaga, kailangan talaga gamitan talaga ang mga jowa na yan guys. Kasi yung iba naglalaro lang eh. Babae, naglalaro sa relasyon. Ha, hindi lang pala isa ang lalaki niya. Yung iba naman, lalaki. Ha, ang dami palang karelasyon, hindi lang pala nag-iisa yun. Kaya kumbaga pag nakakakuha sila ng katapat minsan, yan guys, ginagayuma na sila. Yan. Dahil kumbaga, para ano sila, eh, kumbaga mga playboy, playgirl, yan, kaya gawa na. Yan guys, para kumbaga ano, kumbaga bakit, hindi naman masama dahil mahal ko siya, kunyari lang, di ba? <laughs> Hugot tayo ngayon. <laughs> Ganyan guys, kumbaga kailangan gawa na lang ng ganyan ha, para kumbaga makasiguro tayo na kumbaga bahala na sila, mag-break na silang mag ano, ganon guys. Basta kapag gagawa <laughs> kayo ng ganito guys, pangaral ko lang, huwag niyong paglalaroan ang babae o lalaki. Yan guys ha, kasi hindi magandang maglaro ha.
Tapos ngayon na naman guys, ha, pwede nyo din gamitin guys ang picture na to. Ang picture na to guys, ha, nasabi ko na sa inyo, kumpleto yung pagkasabi ko sa inyo na pukpukin, yan, yan, yan. Tapos ngayon, pakapukpok nyo ng tatlong beses kasi baka mamaya hindi kayo makatulog ha. Kasi mamaya ang iba kasi hindi nakakatulog ha. Halimbawa, kunyari ako ang gagawa nito, posible na ako ay hindi makatulog. Kaya ang gawin nyo sa unang, kapag hindi kayo makatulog, ha, ganyan, pukpukin nyo yan ng tatlong beses, tapos baliktarin nyo ang unan. Ganyan yan, para kumbaga siya guys, ang hindi makakatulog at ikaw ay himbing na himbing sa pagtulog. Dahil may nagtuturo dati guys na ang picture daw guys ay hindi pwedeng ilagay sa ilalim ng unan. Para kumbaga ito guys ay hindi, kasi hindi talaga kayo niyang patutulugin guys. Yung ganyan. Ha, hindi kayo patutulugin yan. Kailangan ay baliktarin nyo ang una na yan. Ha, pakapukpok nyo at hiling nyo ng tatlong beses, baliktarin nyo ang unan para siya ang hindi makakatulog ng kaiisip sa'yo. Ha, gamit guys ang gayuma na to na pinahid nyo sa kanyang litrato. Yan guys, ha. Ayan, ang haba na. Tapos meron pa akong ibubuno sa inyo guys ha, kasi bihira ako mag-vlog kasi nabibisi ako minsan, minsan pagod ako, minsan tinatamad <laughs> sa pagbablog. Yan guys ang ibig kong sabihin, may sumpong ako guys. Ito pa ngayon, yung picture na to guys ha, yung picture na to ay pwede nyo ito guys ilagay sa ilalim, sa unan, yung mga una na, yung pillows na nasa, yung mga pangsala, ha, pangsopa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ang picture na to guys ay ihampas nyo dyan guys ha. Ihampas nyo sa pintuan sa main door nyo ng tatlong beses. Halimbawa lang, kunyari lang ha. Excuse me. <laughs> Kunyari lang ha, Askim Julie Janim. Askim Julie Janim, isipin mo sa lahat ng oras, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo ako nakikita at nakakausap kapag nasa malayo siya. Askim Julie Janim, Askim Julie Janim. Ganon guys ang gawin nyo, kayo na ang bahala dapat. Kapag gumagawa kayo ng ganito guys, may gigil, yung bang concentrate. Kasi ito guys, na paghampas na to guys, ay subok ko yan guys ha. Subok ko yan guys, kasi dati guys is kumbaga, hindi pa ako guys dati nag-aano guys, matagal na, hindi pa ako masyadong focus noon sa spiritual. Ginagawa ko yan guys, yung paghampas. Bali, ano guys, nasa malayo siyang lugar. Kumbaga, para, ano siya guys, nasa malayong lugar, foreigner siya guys. Tapos ngayon guys, alam nyo, pag hinahampas ko yung ano niya, hinahampas ko yung ano, talagang alam, ora mismo talaga guys. Ora mismo guys ay kumbaga, ano yan, kumbaga tatawag talaga yan sa akin, talagang naaalala niya ako. Kasi yung paghampas guys sa pintuan ha, kapag magaling lang kayo sa mga ganyan, Ha, ano yan guys, kumbaga napaka-epektibo niyan. Parang nawiwindang siya guys sa mga bagay na ganyan. Basta yung picture niya guys, ha, ang picture na to guys, ay alagaan nyo lang guys. Kumbaga lagi nyo haplusan, hayaan mong magkurupas yan. Basta lagi nyo, kahit isang ganyan lang guys, ha. Tapos ganyan na nyo, alagaan nyo lang siya sa pabango na yan guys, or oil, bago kayo gagawa ng mga bagay niyan guys. Kumbaga, ang share ko ngayon sa inyo guys, ay kumbaga napaka-epektibo at ito kasi guys ay ginagawa ko. Yan guys ha. Pero guys ha, sa totoo lang ha, kapag gagawa tayo ng mga ganyan ha, kailangan panagutan natin. <laughs> Sabay ganun na. <laughs> Sabay ganun na, panagutan natin kung sino man yung ginagawa natin, ha. Ako, jokes lang, ha. Jokes lang, makikisabay lang ako sa mga gumagawa nito. Kailangan natin guys ay panagutan, ha. Kung sino man yan, babae man yan o lalaki, panagutan natin yan, ha. Kailangan mahalin natin yan, huwag natin lulukuhin, ha. Para hindi tayo karmahin guys, ha. Yan ang ibig kong sabihin. Hindi tayo makarma. Yung sabihin na nanggagayuma. Tapos ngayon guys, anong gagawin ha? Magluloko pa tayo or ano yan guys, hindi yan maganda ha. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all. Askim Julie Janim yung FB ko ha. Yan guys. Kung ano yung pangalan ko dito guys sa ano, sa YouTube, yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ko. Yan lang guys. Thank you guys. Bye.